Nag-wonder ka ba kung ano ang itsura ng isang property na apartment sa taas at transient naman sa baba? Saktong-sakto kasi yung isa sa mga watcher natin is nag-share ng kanyang property na kagagawa lang at ready ng paupahan sa mga client. Natutuwa siya kasi wala pa yatang 1 week is meron na silang booking kaagad for 6 days.
So ito, ipi-play na natin yung video kung ano itsura nito sa loob,
ano yung mga fixtures nila doon at mga pinoprovide nila para sa mga tenant nila. Para makakuha rin kayo ng idea kung sakasakali magtatayo kayo ng ganitong klaseng negosyo. Grabe, sobrang ganda ng property niya kung makikita nyo kanina. Sa lahat ng mga ginamit nila ng mga materials at mga fixtures at mga furnitures doon, no? Talagang pulido, aesthetic at talagang wala tayong masabi. So dito na tayo, no, sa laging tinatanong sa atin, ilan ba yung lot area nito? Sabi niya is 140 square meter. Yung floor area naman ng kabuuan nun is 260 square meter. At naglalaro naman sa 30 to 40 square meter yung bawat unit nila. So ibig sabihin nun, eh, mas mura yung mas maliit at mas mahal naman pag mas malaking unit yung kukunin mo. At ang total project cost nila dito is 3.5 million. Possible hindi pa diyan kasama yung lupa. But of course, no, i-consider niyo pa rin yung mga utility cost tulad ng Meralco, ng water, siyempre magpapa-install ka niyan. Mag-apply ka ng building permit, mag-apply ka ng occupancy permit, no, at kung ano-ano pa mga permits na dapat mo applyan. Kahit pa paano makapagastos ka pa rin, no, ng more than 3.5. Kaya mas mabuting may buffer po kayong kaunti pag magpapatayo kayo ng mga ganitong klaseng property. Yun lang guys, if you learned something today, baka pwede naman kayo mag-like sa video na to and mag-subscribe na rin kayo dito sa ating YouTube channel. Thank you!